Nakakatakot talagang sumakay ng eroplano lalo na kapag lalanding na ito. Ngayong araw mga mare ay bumiyahe kami papuntang Cebu at napakagat labi ako dito sa sobrang kaba. Kaya tara mga mare, samahan niyo kami. Babalik na pala kami sa Cebu ngayong araw mga mare para asikasuhin namin ang pagpa-final renovation ng aming kondo. Maaga pala kami gumising mga mare since maaga rin yung flight namin sa Cebu pa. seven A M pala yung flight namin mga mare at di pa kami nakapag-breakfast dito. Kasi ang plano namin is kakain na kami kapag nakarating na kami doon sa Cebu. Hindi rin pala kami naliligo mga mare kapag may flight kami na maaga. Since ginawin kaming tao at ang lamig pa naman sa eroplano. Ako lang ba mga mare or kayo rin na giniginaw talaga kapag sasakay ng eroplano?
No?
Ewan ko ba at bakit ang lakas-lakas ng aircon nila sa loob ng eroplano? At dito mga mare ay sinasabihan ako ng asawa ko na ang cute-cute ko daw kapag naka-ponytail ako. Kasi daw ang liit-liit ng mukha ko.
Ko.
Alam nyo kasi mga mare, hindi lang naman ito yung time na sinabihan akong cute ng asawa ko kapag naka-ponytail ako. Every time talaga na nagpo-ponytail ako ay nakyukitan daw siya sa akin. At eto naman ako, kinikilig habang sinasabihan akong cute ng asawa ko. Huy, for the kilig yarn. Sa mga oras na to mga mare ay maglalanding na ang eroplano.
At
At eto ako, binivideohan ko ang sarili ko para makita niyo kung gaano ako katakot sa tuwing lumalanding ang eroplano. At dito nga mga mare ay nakita nga ng asawa ko na nagvi-video ako.
ko.
Kaya siya na lang daw ang mag-video sa akin kasi naawa siya sa akin na nagvi-video pa habang takot na takot. Actually mga mare, pinag-isipan ko talagang mabuti kung i-video ko ba itong sarili ko at ipakita sa inyo na natatakot ako.
Ko.
Kasi nung una, inisip ko wag na lang, baka kasi pagtawanan niyo pa ako or iba. Pero naisip ko ngayon mga mare na ipakita sa inyo kasi gusto ko lang ipakita sa inyo ang totoong ako, yung kahinaan ko, yung imperfect na ako.
Pero ko.
Nasanay kasi tayo na ipakita lang natin is yung mga magagandang pangyayari sa buhay natin, lalong-lalo na sa social media. Kasi natatakot tayo na mabash or pagtawanan ng mga tao.
O.
Iniisip kasi natin kung ano yung magiging opinion nila sa atin at natatakot tayong mahusgahan.
At
Pero mga mare, gusto ko lang na malaman nyo na walang taong perpekto.
to.
Lahat tayo may kahinaan, may kinatatakutan, pero hindi ibig sabihin no na duwag ka na. Pag natanggap mo yung kahinaan mo at sinusubukan mong i-fight yung weakness mo, then you are brave. For me kasi, ang pagiging matapang is hindi dahil hindi ka natatakot or yung wala kang kinatatakutan. Matapang ang isang tao kapag kahit natatakot ka or meron kang kinatatakutan, ay sinusubukan mo pa rin gawin yon.
At
Yun ang definition ko ng matapang. Being brave is being scared, but you still do it anyway. At dito nga ay kinikwentuhan pa ako ng asawa ko para maaliw ako at di ko isipin yung takot ko. Actually mga mare, yung ayaw ko talaga is yung kapag lumalanding yung eroplano.
no.
Feeling ko kasi nun mga mare, parang nahuhulog yung katawan ko pero yung kaluluwa ko is parang naiwan sa ere.
Hindi naman ako natatakot kapag umaangat na ang eroplano. Sa paglalanding lang talaga ako parang kinakabahan at parang nasusuka. Kaya ang ginagawa ko na lang talaga mga mare kapag lumalanding na ang eroplano ay kumakain ako ng double mint tapos nag-i-inhale at exhale ako ng todo para hindi ako masuka. I think mga mare, hindi ito takot. Siguro dahil ito sa pagkakaroon ko ng seasickness mga mare. In which yun din talaga ang nararanasan ko kahit nung ako ay bata pa. Yung kahit sakay ako ng air condition na bus noon ay nagsusuka na talaga ako.
Pa.
Kaya ngayon na meron na kaming sariling sasakyan ay sa awa ng Diyos mga mare, hindi na talaga ako sumusuka kahit pa sobrang layo ng biyahe namin.
Ay
Kaya ang solusyon mga mare, kung katulad niyo ako na nagsusuka sa biyahe ay bumili ng sariling sasakyan. Pero sana all may sasakyan. At tingnan nyo nga dito mga mare kung gaano kalalim yung paghinga ko dito dahil lalanding na talaga ang eroplano.
dahil
At ayan, sa wakas nakalanding na mga mare at sa mga oras na yan ay nahihilo ako.
at
Dito mga mare ay medyo nasusuka na talaga ako. Tingnan nyo naman ang mukha ko dito at hindi talaga maipinta. Pero pinipigilan ko talagang sumuka kasi nakakahiya namang sumuka sa loob ng eroplano at baka makita ng mga pasahero dito.
So, ayun lang muna sa ngayon mga mare. Sana nag-enjoy kayo sa video ito. Sa susunod ulit.
Pero buti na lang talaga at napigilan kong sumuka.
Bye!
O diba? Another fight won na naman mga mare dahil kinangkar ko yung aking weakness. So ayun lang muna sa ngayon mga mare. Sana nag-enjoy kayo sa video ito. Sa susunod ulit. Bye!